Magandang hapon po sa inyong lahat. Dito na pala kami sa may sementeryo. So naglalakad kami papunta doon sa puntod ng aking namayapang asawa. Medyo malayo-layo kasi siya, nasa dulo. So sobrang tirik po ang sikat ng araw. Sobrang init. Yan po mga guys, ang mga nicho po. Mabuti po sila dito mga guys. Nagkakasundo-sundo. Tahimik silang magkakapitbahay. As in walang marites, walang nakikialam sa buhay. Ay, napayapa po talaga ang mga nakatira dito mga guys. Hindi tulad ng mga buhay na walang inaalam kundi mamaritisin ang buhay mo. Dito, mapayapa sila, tahimik. Sana yung mga taong mga mahilig makikialam ay maging ano na lang sila, no, mananahimik na lang. Huwag nang makikialam sa buhay na may buhay kasi yun talaga ang pinakamaganda na hindi tayo nakikialam sa buhay ng iba. Ito pala mga guys, may nilibing, pangalawang ano na ito, karo. Ito ibababa pa lang nila yung kanilang patay. So naghihintay sila kasi ilalabas pa sa karo yung ano, yung patay nila. So papunta pa kami dun sa dulo mga guys. Pa letter L kasi ang apartment na ito. Nandoon kami sa dulong-dulo. Titingnan namin kasi sa isang araw pa naman ang due date niya, pero kailangan talagang maagap kasi dito sa apartment pagdating ng due date, pag hindi mo inasikaso yung patay mo dito, tinatanggal na lang nila at ikinakalat na lang yung mga buto. So kailangan talagang agapan mo na wala pa sa due date para mailipat mo na agad yung patay mo. Kasi dito hindi pa na nagawa ng sementado yung karsada, kaya medyo lupa pa ito guys. Maputik-putik pa dito kasi umulan. Medyo talagang sacrifice man dito banda. Kasi dito kasi nailagay siya noon dahil dito lang yung may bakante. Sa dulong-dulo pa doon mga guys. So, medyo nakakatakot na kasi wala talagang tao dito sa lugar na ito. Parang kami lang banda dito naglalakad. So sisilipin lang namin kung hindi uh, nandoon pa ba, buo pa ba yung nicho niya, baka naitapon na. Kasi matagal-tagal din namin hindi napupuntahan. Lalo pagka undas, ay yung ano ng mahal na araw, hindi kami nakakapasok kasi maputik siya. Tsaka itong kalsada na to dati, talagang hanggang binti yung putik, kaya wala talaga nakakapasok sa apartment na yan ng mga patay.
Kaya sisilipin lang namin kung pwede. Dito naman, hindi naman sila putik. Medyo okay naman yung mga nakalibing dito. So doon talaga sa asawa ko na namayapa na pinasok kasi ng tubig yun mga guys. Dati kasi itong mga kangkungan kaya siguro maputik. Kaya ganun na lang. Tinitingnan namin yan. Yung papasok na yan dyan guys, doon po yung mister ko, yun sa dulo pa na yun. Doon. Tapos liliko ka pa doon. As in, napakahirap talaga ang daan. Malapad na ang daan dito, pero putik pa yan mga guys. May